Magandang umaga po. Ako po si kapatid na John Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Karagdagang kaalaman na magagamit nila sa kanilang pagtupad ng tungkulin sa iglesia ang tinanggap ng mga local chroniclers sa isinagawang General Assembly sa distrito ng Lingayen, Pangasinan. May report si kapatid na Mau Valio.
Sa isang event place dito sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, ginanap ang I N C Chroniclers General Assembly twenty twenty-five. Dinaluhan ito ng mga local chroniclers mula sa iba't ibang lokal ng mga distrito eklesiastiko ng Lingayen, Pangasinan at Alaminos City, Pangasinan. Bagaman malalayo ang pinanggalingan ng marami sa mga kapatid, sinikap nilang makatugon at makiisa sa aktibidad na ito. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni na kapatid na Rod Caberto at kapatid na Rafael Dacanay, mga ministro ng Ebanghelyo. Tinalakay nila ang gabay sa wastong pagbuo ng kasaysayan ng kanilang lokal na kinabibilangan.
Ang ganitong mga aktibidad ng pamamahala sa mga chronicler ng mga lokal ay totoong napakahalaga sapagkat ito po ay naglalayon na lalo silang malikha para maging dalubhasa sa pagsulat sa aklat ng kasaysayan ng kanilang lokal.
Kami po ay natutuwa na nabigyan ng pagkakataon na makadalo sa I N C Chroniclers International Assembly sapagkat nagkaroon po kami ng pagkakataon na makasama ang kapwa namin mga chroniclers at naramdaman po namin ang camaraderie ng mga dumalo.
Kami po sa distrito ng Lingayen, Pangasinan ay buong pusong nagpapasalamat sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, at sa atin pong pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, sa pagbibigay po nila ng kapahintulutan na maisagawa ang ganitong seminar workshop para sa mga chronicler.
Mula po rito sa Lingayen, Pangasinan, ako po ang kapatid na Mau Valio para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Bagong gusaling sambahan sa distrito ng Abra, itinalaga sa Panginoong Diyos. At gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos sa distrito ng Quezon City, patuloy na itinataguyod ng mga kapatid. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na John Barzaga. Magandang umaga po.